Mga mabibigat na kaso laban sa isa sa mga lider ng Kingdom of Jesus Christ na si Marisa Dueñas, ibinasura ng korte sa Amerika. Si Hannah Jane Sancho sa detalye ng balita.
Mabibigat na kasong human trafficking, forced labor at money laundering ang ibinasura ng korte sa Amerika matapos pumasok sa isang plea bargaining agreement ang akusadong leader ng K O J C na si Marisa Dueñas, ang Human Resources Head ng K O J C sa Van Nuys, California. Sa isang eksklusibong panayam kay Attorney Elvis Balayan, sa ngalan ng mga abogado ni Dueñas at isa sa mga abogado ni Pastor Apollo C. Quiboloy, maituturing na isang legal victory ang nasabing kasunduan.
Napakaganda po sapagkat uh, sa pamamagitan po ng plea bargaining, eh, pumayag ang mga abogado ng Estados Unidos na i-dismiss po yung mga napakabigat na mga krimen na isinampa laban sa kanya, kagaya po ng forced labor, money laundering, at saka human trafficking, no? Yung po ay napakabigat na mga krimen at uh, in a sense po, sabi ng abogado ni Marisa Dueñas, iyon ay legal victory, no?
Ang nasabing plea bargain agreement sa U S Attorney's Office ay pinirmahan noong Lunes sina Dueñas at ng kanyang abogado na si Attorney John Littrell, habang pinirmahan din ito ni U S Attorney Gregory Staples noong Martes. Ipinaliwanag naman ni Balayan ang naging desisyon ni Dueñas sa tanggaping nakalabag ito sa batas sa Amerika sa usapin ng kasal o marriage.
Yun po eh, uh, pinasok ni Marisa na part po ng uh, proseso ng Kingdom, Kingdom of Jesus Christ na wala siyang kaalam-alam na ito pala eh punishable po sa batas ng, uh, ng Amerika. But of course, dahil nga ito ay uh, punishable or pinaparusahan sa Amerika being krimen, eh umamin po siya sa yung krimen, no?
Ani Balayan, iba kasi ang konsepto ng kasal sa loob ng K O J C at sa batas ng Amerika. At binigyang diin na walang intensyong manloko si Dueñas, kundi upang magpatuloy lang ang gawain ng simbahan na nakatuon sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos at pagtulong sa kapwa.
Yung mga naging uh, sistema o proseso po ng Kingdom of Jesus Christ sa Estados Unidos, no, na kung saan eh nagkakaroon ng uh, mga marriage, no, among the members, okay? Tapos uh, meron silang special uh, I think uh, procedure uh, to to undergo that, no, under the guidance of the Kingdom of Jesus Christ. Yun po ay sinunod, sinunod lamang ni Marisa Dueñas. Ngayon sa kasawiang palad po, ang uh, ayon sa batas po ng Estados Unidos, ito ay uh, violation ng kanilang mga batas. Kung kaya't uh, si Marisa naman, no, out of uh, realizing that, eh sa kanyang tinatanggap yon. Pero antimano po, no, at the very outset, wala po siyang intensyon na mag-commit ng fraud.
yan ang tinatawag nila. Bagkus, gusto lamang niyang sumunod sa mga turo at alituntunin at proseso po ng Kingdom of Jesus Christ.
Samantala, nilinaw din ni Balayan na hindi totoo ang mga kumakalat na balita na tumalikod na si Dueñas sa K O J C. Bagkus, nananatili itong matapat sa simbahan at kay Pastor Apollo C. Quiboloy.
Pinaka-importante, Ina, no, na gusto naming bigyang linaw. Si Marisa Dueñas po ay hindi tumitiwalag or lumalaban sa sino man sa Kingdom of Jesus Christ sa, sa kanyang pag-enter ng plea bargaining, no? Uh, in fact, sinuportahan niya po ang uh, ang uh, posisyon ng Kingdom of Jesus Christ na talagang walang krimen na forced labor, money laundering at human trafficking. She remains uh, to be a uh, loyal servant or full-time miracle worker po ng Kingdom of Jesus Christ. At kailanman po ay hindi siya tumatalikod sa mga turo ni, ni Pastor uh, Apollo Quiboloy or sino mang sa mga kasama niya sa Kingdom of Jesus Christ, no?
Dagdag pa ni Balayan, ang ginawang hakbang ni Dueñas ay hindi makakaapekto sa iba pang mga kasong kinakaharap ng iba pang akusadong K O J C leader sa Amerika.
Dapat natin laging sinasabi na yung uh, U S government dismiss yung mga napakaseryosong krimen laban sa kanya. At uh, it does not in any manner, way, or no matter how you look at it, affect, <laughs> no, or prejudice, no, yung kanyang mga kasamang akusado doon na sa mga charges na yon, lalong-lalo na kay Pastor Quiboloy.
Sa huli, mensahe naman ni Balayan na huwag hayaang magpakalat ng fake news sumang intriga ang publiko na pilit idinidiin si Pastor Apollo C. Quiboloy na nananatiling inosente sa harap ng batas sa kabila ng mga aligasyong ibinabato sa kanya.
Medyo malayo naman sana sa logic, no? Kung como may nagkaroon ng ano si Marisa doon, eh, i-relate mo kay Pastor. Maliban na lang gumawa ka ng fake news o intriga, no? Uh, may mga sariling hinaharap na kaso dito si Pastor at yung kanyang mga kasama akusado. And under our Constitution, Ina, uh, the presumption of innocence, no, prevails, di ba? Until uh, you are proven guilty beyond reasonable doubt. So wag po natin babalik rin or uh, bibigyan ng uh, maling interpretasyon <laughs> ang uh, batas, no? Lalong-lalo na ang ating Constitution.
Samantala, kasunod nito, naglabas naman ng pahayag ang K O J C bilang suporta kay Dueñas. Ayon sa K O J C, kinikilala nito ang naging katapatan at sinseridad ni Dueñas sa paglilingkod bilang isang misyonaryo sa Amerika. Bagamat nakalabag ito sa batas ng lupa dahil sa pagnanais na mas makatulong pa sa gawain, mananatili pa ring nangingibabaw ang turo ng Biblia. Kabilang narito ang pagsunod sa batas ng lupa. Kaya naman ayon sa K O J C, patuloy silang susunod sa tamang proseso sa buong tiwalang ipinapaubaya ang lahat sa kalooban ng Diyos, sa kanyang paggawad ng makalangit na hustisya.
Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal.